Hello guys, welcome back to my channel. Magandang magandang umaga nga pala sa ating lahat guys. Mabuti na lang at pinagbigyan tayo ng magandang panahon kaya naka-rides tayo ngayong day off natin mga kalakwatsa. So ngayon mga kalakwatsa, ay dito na ako nag-intro kasi maaga pa akong umalis sa Makati. So umalis ako kanina mga 3 AM, tapos oras natin ngayon mga kalakwatsa ay alam ko nasa 5 na. 5:46 ng umaga. So ayan. So dito na tayo nagkuan mga kalakwatsa, nag-intro dito sa Palo Alto, dito sa may Baras Rizal. So ngayon pala mga kalakwatsa ay ngayon natin i-review itong kinuha natin kwan oh. Itong kinuha nating NMAX 155 na kwan. So bali pa naman mga kalakwatsa, simula kanina hanggang rides natin ngayon, okay naman. Okay naman yung naging experience ko dito sa kwan na ito, sa NMAX natin. Bali yung suspension niya, nasubukan ko naman sa lubak. Medyo nalulubak ako, medyo kwan naman. Okay naman yung kanya, yung suspension niya dito sa harap, tapos yung sa likod okay din naman. Hindi ko lang alam mga kalakwatsa kung kwan, kung sa may angkas tayo kasi solo lang tayo eh, kaya medyo yung kwan, yung suspension niya hindi ko pa gaanong ramdam kasi magaan tayo, nasa 53 kilos lang tayo. Kaya medyo matigas pa yung pakiramdam ko sa kwan niya, sa rear shock niya. Diyan. Kahit dito mga kalakwatsa hindi ko pa rin, pero may laro naman. May laro naman siya. Naramdaman ko naman yung suspension niya kapag mga talagang kwan, talagang yung dahan-dahan mga kalakwatsa. Kasi magaan lang ako eh. Pag dahan-dahan ka, medyo mararamdaman mo siya. Pero pag mabilis ang kwan, oh, biglaan na kwan, tak. Biglaan na lubak, tak, mga ganon. Talagang matigas yan kasi mabibigla bigla siya eh. Ayan, yun yung kwan natin, review natin. So nagas ako kanina mga kalakwatsa, hindi ko na pinakita. Dito na ako nag-open ng camera. Hindi ko pinakita yung gas natin kaya kwan. Bali may tira pa naman pero magagas pa tayo mamaya kasi medyo ipag-compare natin sa Honda, matakaw siya. Medyo may katakawan ang NMAX nga talaga sabi nila. Pero ayun lang mga kalakwatsa, okay na okay naman siya. Good for kwan, yung handle niya, yung sa handlebar niya, hindi ka masyadong pahirapan kasi yung ganun mo mga kalakwatsa, oh, mamaya ipapakita ko sa inyo kapag tumakbo na tayo. Ayan. Ayan mga kalakwatsa, ipapakita ko yung kwan sa inyo, yung view natin. Napakaganda oh. Napakaganda ng, tapos pinagbigyan pa tayo ng magandang panahon.
Ganda, liwanag. Sana ganyan lang at hindi na umulan para kwan, para makulimlim siya. Ayan, yung gustong pumunta dito sa kwan, mga kalakwatsa, yung gustong pumunta sa mga ganito, mag-chill sa resort. Ayan oh, Palo Alto. Dito lang yan sa kwan. I-search niyo mga kalakwatsa, magpapakita naman yan. Dito lang yan sa Baras Rizal. Marilaque Highway, Marilaque Highway mga kalakwatsa. Madadaanan nyo yan. Ito, Marilaque Highway papuntang Infanta Quezon. So, ayan. Didiretso tayo doon mga kalakwatsa. Let's go! So, ayan mga kalakwatsa, tumigil muna tayo dito. Grabe ganda ng view sa likod natin mga kalakwatsa. Tingnan nyo. Napakaganda ng pag dun, oh. Pag, oh. Kitang kita. Grabe, overlooking mga kalakwatsa. Dito na rin ako tumatambay dati mga kalakwatsa. Daming tumatambay ito dito. Kaya lang ngayon mga kalakwatsa, basa. Basa yung lupa kaya walang mga sasakyan na kwan. Maputik. Para ngayon lang kasi uminit dito mga kalakwatsa, kung makikita nyo, oh. Para ngayon lang siya uminit. Pero grabe. Grabing kwan, oh, araw, oh. Sinalubong tayo ng magandang sikat ng araw. Ayan mga kalakwatsa, napakaganda dito. Sarap sana, sayang. At yung isa pa mga kalakwatsa, nakalimutan ko rin yung kwan ko. Nakalimutan ko rin idala yung aking upuan. Yung inorder ko na upuan para pwede ka magtambay. Sayang. Ayan mga kalakwatsa. So, ayan. Isang napakagandang spot na naman yung napunta natin dito mga kalakwatsa. Mamaya, babalikan ko kayo mamaya mga kalakwatsa kapag kwan. Kapag nakakita ulit tayo ng isang magandang kwan, view. So ayan mga kalakwatsa, kakarating lang natin dito. Dito na tayo mga kalakwatsa sa kwan, Little Baguio in Infanta Quezon. Ayan oh. So, ayun, nakapag-picture na rin ako kanina mga kalakwatsa. Nagpa-picture na muna ako bago ako nag-pan ito, nag-open ito. Saka pan din muna tayo. Ayan oh. Magkape din muna tayo tapos pan biscuit. Tapos mamaya na lang tayo kain mga kalakwatsa kasi medyo bitin tayo sa budget ngayon. Medyo pag dito kasi kayo kumain mga kalakwatsa, medyo may kamahalan ng pagkain dito. So ayan. Pero okay naman, sulit naman ang pan dito. Hindi naman ganoon kamahal mga kalakwatsa. So ayan na mga kalakwatsa. At pangilang balik na natin to sa dito sa Infanta. Madaming beses na tayo nakabalik dito mga kalakwatsa. So ayan lang. At kape muna tayo. Let's go. Samahan niyo ako mga kalakwatsa. Babalikan ko kayo maya-maya lang mga kalakwatsa. Let's kape. Ah, gatas pala.
Punta na tayo mga kalakwatsa. Doon tayo sa kwan. Sa isa pa. Kalimutan ko na kung anong tawag doon. Jarel's Peak pala tayo. Jarel's Peak. Diretso tayo ng Jarel's Peak. Kapahinga tayo, nakakape na tayo dito mga kalakwatsa. Sarap mag-ride so. Maaga pa. Bro, ang dumi. Sabi ng mga kalakwatsa eh. Dumihin talaga ang NMAX. Pero good siya mga kalakwatsa. Komportableng komportable yung paa natin. Ganda na oh. Fit siya mga kalakwatsa oh. Itong binili natin kwan. Seat cover. Tara, let's go na tayo. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Let's go. Ang next natin ay Jarel's Peak. Kilometer 90. Pero hindi pa ako nakapasok dyan mga kalakwatsa sa taas niyan. At yan, hanggang dyan ang kilometer 90 eh. Sana next time kaso hindi ako mapakita dyan mga kalakwatsa. Yung iba dito sa Jarel's Peak mga kalakwatsa. Love you. Ganda rin dyan oh. Love you. Good morning.
Malapit na rin naman yun dito mga kalakwatsa. Isang liko pa yata mga kalakwatsa. Kumakalog-kalog yung top box natin mga kalakwatsa. Eh, pero matibay yan. Matibay ang bracket niyan. Subok yan. Kumuho na yung pando, no? Lupa. Yung pinag-orderan ko nito at yung sa Honda Click kasi mga kalakwatsa pareho lang itong bracket nito. Nagustuhan ko kasi ito, hindi matalim siya eh. Pangit lang yung bahay na ganyan no, yung sa dyan sa kabila na yun, no? Kasi once na bumigay ang lupa, magka-landslide. Yan. Okay. Okay, dito na tayo sa Yamaha. Kilometer 90.
Saan kaya itong mga ito? Mga riders na ito. Dami silang riders na, oh. Group ride na naman sila, oh. Tang na naka Insta 360 pa. Oh. May riders na yun ah. Saan kaya papunta yung mga kulukoy na yun? Ayan mga kalakwatsa, hanggang dito na lang yung pa natin. <clears throat> Hanggang dito na lang yung muna yung pa natin mga kalakwatsa. Sa sunod na tayo magpakalayo yung pupunta natin. Yung destination natin kasi ikon. Ngayon pa lang ulit tayo naka-rides. Susunod na lang muna ulit tayo mag-rides. Saan kaya yung mga yun? May mga dala silang pan, ang dami nilang dala. Parang magka-camping sila. Susunod na lang ulit tayo magpakalayo ng puntahan. Ayun mga kalakwatsa. Nandito tayo sa Jarel's Peak mga kalakwatsa. So hanggang dito na muna tayo mga kalakwatsa. Dito ko na puputulin yung video natin. So ayan kung makikita mo. Ay kung makikita nyo mga kalakwatsa o Jarel's Peak. Yun. Yamaha. Yamaha. So hindi na muna tayo magpapakalayo mga kalakwatsa. Sana hanggang dito pinanood nyo yung video natin at sana nag-enjoy kayo. Thanks for watching. At sana lagi nyo katanda na God is good all the time. Ayan, hanggang dyan lang mga kalakwatsa. Ingat. See you sa next vlog.